Welcome back mga kaboxing! Bigating rematch ni W B A Lightweight Champion Gervonta Tank Davis kontra Lamont Roach Junior ngayong paparating na Agosto labing-sais ay posibleng di nga po matuloy ayon sa report ng The Ring Magazine. Ayon nga po sa report, isang representante ng P B C Promotion ang tinatrabaho na iurong ng isa o dalawang linggo ang bigating laban ng dalawa at target gawin ngayong paparating na Agosto twenty-three o Agosto thirty. Bagamat nakalaya naman si Davis matapos itong magpiyansa sa kanyang pagkaaresto dahil sa reklamong pananakit nito sa kanyang ex-girlfriend, ay maaaring makaapekto daw sa schedule ng laban ang anumang legal issue na ibabato ulit sa kanya. Napag-alaman din na halos tatlong linggo na palang huminto sa pagtitraining itong si Davis sa Miami bago pa man ito maaresto. Matatandaan na nauwi sa isang kontrobersyal na majority draw ang naging desisyon ng bakbakan ng dalawa nitong nakalipas na Marso uno lamang. At dahil in-exercise nga po ni Davis ang immediate rematch kontra Lamont Roach Junior sa kanilang contractual right, ay una nang napagkasunduan na gaganapin ang kanilang rematch noon sanang Hunyo twenty-one. Ngunit personal nga pong hiniling ni Davis na bigyan pa siya ng sapat na panahon para mag-ensayo kung kaya't inischedule ang kanilang rematch ngayon sanang paparating na Agosto labing-sais. At kung unable or unwilling si Davis sa rematch kontra Lamont Roach Junior sa nakatakdang panahon ay walang magagawa ang kampo ni Roach kundi humanap na lang ng ibang makakalaban. Samantala, matapos nga pong talunin ni Hamzah Sheeraz si Edgar Berlanga via fifth round knockout sa kanilang naging laban kahapon lamang, ama ni Mexican Monster David Benavidez na si Jose Benavidez Senior ay interesado nga pong ipalaban ang kanyang anak kontra kay Sheeraz basta aakyat lang ito sa one seventy-five pound division. Pahayag ni Benavidez Senior, malaki, may hand speed at malakas daw si Sheeraz. Kaya daw nitong lumaban kahit sa heavyweight division. Kaya isang karangalan daw para sa kanila kung papayag ang promoter ni Sheeraz na si Frank Warren na ikasa ang laban para maging challenger sa hawak na titulo ng kanyang anak na W B C Light Heavyweight Champion Belt. Dagdag pa ni Benavidez Senior, si Sheeraz daw ay dangerous version ni Sebastian Fundora dahil sa superior hand speed at power nito. Mabilis maka-adjust sa laban at napakadisiplinado. Sa ibang balita, ayon nga po sa report ni Mike Coppinger ng The Ring Magazine, dalawa pang bigating laban ang gustong ikasa ni Turki Alalshikh sa undercard ng bakbakang Canelo Alvarez at Terence Crawford ngayong paparating na Setyembre trese. Ito nga po ang bakbakang Christian Mbilli kontra kay Lister Martinez at ang battle ng Big Babies na sina Jarrell Miller kontra Jared Anderson.
Napakagandang laban nga din po ito mga kaboxing dahil parehong may mga pamatay na suntok ang apat na boksingero. Si Christian Mbilli nga po ang kasalukuyang may hawak ng W B C Super Middleweight Interim Champion Belt. May undefeated record itong twenty-nine wins with twenty-four knockouts. Samantalang si Martinez naman ay may napakalinis na kartada din na nineteen wins with sixteen knockouts. At rank number three sa W B A, number seven sa W B C at rank number fifteen sa W B O para sa hawak na titulo ni Canelo Alvarez. At sa Battle of Big Babies naman, may kartada nga po itong si Jarrell Miller na twenty-six wins with twenty-two knockouts, isang talo at dalawang tabla. Ang nag-iisang talo ni Miller mga kaboxing ay nakuha niya kontra kay Daniel Dubois. Samantalang si Jared Anderson naman ay may napaka-impresibong kartada din na eighteen wins with fifty knockouts at isang talo lamang. Natikman nga po ni Anderson ang pait ng unang pagkatalo sa kamay ni Martin Bakole.